Ito na nga, ito naman kami guys, pababa na no, palusong po itong area no. Ay mas madali na maglakad sa palusong dahil uh, kanina yung umakyat kami dito guys ay napakahirap no. Talagang uh, ilang uh, siguro ang taas nito guys ay mga nasa uh, ilang kilometro, isang kilometro siguro ito guys. So ito ngayon, uh, itong aking mga kasamahan ay una sila, uh, yung isa nito taga rito at ito kuya ko Silin di Sakula, at ito naman yung guys. Yan. So kahit uh, alas dose na pong tanghali ay nandito po kami sa paanan ng bundok ng Mount Oro. Ay kami po ay pababa na no. So wala na po kami ibang-ibang puntahan. Ito na lang po yung aming i-content itong uh, bundok ng Mount Oro. Kaya ito, kahit tirik ang araw, ay tuloy pa uh, rin ang aming paglakad dahil kahit sabihin natin ay mainit ay ay malamig naman yung simoy ng hangin no? Dahil ito po ay bundok. <clears throat> So sa inyong mga kalods ay, ay uh, ito uh, pababa na kami. At uh, okay naman. Uh, pasalamat naman ako sa Panginoon na uh, tayo po ay nakarating dito sa lugar. So ito, uh, tuloy po yung aming paglalakad. Uh, itong kalsada, uh, parang naalala ko din no, nasa probinsya kami na ganito yung daanan no, kami nag-aaral ng elementary hanggang high school. Mula sa umaga hanggang sa hapon, ito po yung uh, lupa or kalsada na aming tinatahak. Gigising po kami ng alas singko na madaling araw at uh, nilakad po namin yung uh, tatlot kalahating kilometro mula sa aming barangay hanggang sa bayan. So, uh, pamilyar na kung ganitong lugar na maglalakad ng ganong kalayo. Uh, subalit ang inyong kalods ay matagal na po tayo dito sa Maynila ay hindi na tayo nakapaglakad ng ganong kalayo. Uh, more or thirty years na po tayo dito. So, in the first time, so kami ay galak na galak no na, ano, na uh, uh, makapaglakad sa ganitong lugar dahil dito ay madalang ka na makakita ng mga sasakyan. Uh, makikita mo dito puro habal-habal. Ayan, ito yung mga area na, na nasa paligid ng bundok ng Mount Oro. Ayan. Uh, ito yung guys, yung lugar ng Mount Oro. Kaya uh, kahit sabihin natin na uh, gusto ng mga kasama namin sumakay na lang kami ng habal-habal pabalik ay ay pinili lang namin na maglakad dahil ito guys, eh, totoo lang naman eh minsan lang po kami nakadaong dito in the first time. So siguro baka hindi na rin kami makabalik na sa sunod, baka abutin naman ng ilang taon at bago naman kami makabalik dito sa lugar. Dahil itong aking mga kasamahan, may pasok pa sila sa school. At itong, itong aking kuya ay mayroon pa pa siyang uh, gagamutin, no? Dahil therapist din po yan, masahista at manggagamot, no? Uh, isa po yung albularyo. At ang inyong kalods naman din ay isa, bilang isang masahista. Uh, siyempre, uh, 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 hindi naman talaga kailangan kami guys na mag-over sa pagod dahil uh, katulad nito, dahil may mga customer din tayo sa pagmassage, eh, kailangan din natin din na uh, magpagbibigay din ng konting panahon, oras, dahil uh, yan po ang ating aming hanap buhay, no?
Alam mo lang yung
Uh, katunayan guys, ay hindi na rin kami nakarating dito kung hindi po ako kumita sa aking pagmamasahe, sa aking pagmamassage. Hindi rin kami nakarating dito kung wala yun. Kaya una, uh, kailangan po natin din na yung ating hanap buhay ay kailangan din natin na bigyan ng pagkakataon na tayo makapagpahinga dahil hindi natin akalain na eh, uh, may mga customer na uh, nais magpa-massage sa atin. So sa inyo mga kalodi, ito po yung lugar ng Mount Oro na kami po ay uh, pababa na sa paanan ng bundok. Kaya ito, uh, kahit dito lang, kahit mainit guys yung aming paglalakad ay, ay uh, malamig pa rin yung pakiramdam namin kahit lang na yung uh, front yung init, no, sa aming mukha, ay pakiramdam po namin ay malamig pa rin. So uh, siguro pagdating namin ito mamaya, <laughs> itim na yung mukha namin, <laughs> sobrang init. Kaya okay lang guys, bilang mga content creator, mga vlogger, eh, kasama na po sa, sa buhay natin, no? Ang mahalaga ay matiwasay, ligtas at mapayapa yung aming uh, pag-adventure sa lugar. Uh, dito nga guys, so maraming mga rider dito. Uh, yan, mga, yan din, mga vlogger din yan, no? So sila po ay may mga sasakyan. Ay iba naman ang kanilang uh, pagko-content, no, or pagbablog dahil ay mga rider po yan guys. Kaya sa inyo kalods, ito tayo ngayon, uh, naglalakad at uh, tuloy lang po yung ating pag-content at uh, uh, pagbablog, no, habang tayo naglalakad, no? Dahil ito ay uh, nagbibigay po ng aliw sa lahat ng ating mga viewers, no, na tayo po ay uh, hindi nag, uh, humihinto sa ating tungkulin bilang mga content creator. Kaya ito kanina guys, no, dito kami nagpahinga at uh, nag uh, uh, kahit papaano ay uh, huminto dahil sobrang pagod, no, hindi namin kayanan. Talagang ako eh, yung tuhod ko at saka yung hita parang naninigas na eh. So ito na ngayon ay kahit papaano ay mas masarap maglakad na yung palusong na. Ay ito guys yung mga bangin na, na, na makikita nyo na nasa paanan ng bundok ng Mount Oro. Yan, ito siya.
Napakataas talagang area ito. Kaya sa ating mga kalods, uh, masarap kapag may time ka na katulad nito na kahit pagod, uh, hingal ka sa initan, eh masaya naman. Uh, kapag tanggal ng stress, na ano ka ng kalungkutan, ano, uh, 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 may naramdaman kang uh, ano sa iyong personal ay ito po ay nawawala dahil uh, uh, nakapaglanghap ka ng sariwang hangin at yung init ay nagbibigay po sa atin ng magandang uh, kalusugan. Uh, kahit hindi ka na mag-jogging, magkakad ka lang, ay okay na po guys, no? So uh, advice lang po natin sa ating mga kapwa content creator na kapag kayo po ay hindi sanay na uh, umakyat sa ganitong bundok ay kailangan nyo muna guys mag-ensayo, no? <laughs> Exercise muna para pagdating na time na kayo ay dumaong sa mga ganitong lugar ay hindi po kayo mahirapan, no? At ako nga bata pa, eh talagang talagang makikita nyo ay nakaramdam ako ng sobrang pagod. Uh, yung tuhod ko lang guys at saka yung hita dahil uh, medyo mabigat yung dala ko kasi yung bag ko ay may mga uh, baon kasing na tubig, pagkain, pinggan, kutsara, mga, mga basagin, mga baso, uh, at iba pa, mga damit at mga gamit. So kasi kapag ikaw ay umakyat talaga guys sa mga ganitong mga bundok, nag-adventure ka, kailangan eh kumpleto ka sa gamit, no? Kasi uh, hindi natin masabi na kung ano man ang uh, hindi natin inaasahan, no? Kung tutusin, may mga kit ka ba, may mga kit, may, may mga kit ka pa na mga pang first aid na gamit, no? Kasi guys, uh, tulad nito, uh, masugatan ka o di kaya uh, natipalo o anong bagay dyan, ay kailangan may gamit ka na pang first aid. Kaya ito guys, uh, yung aking mga kasama na dalawa, no? Yung tatlo, ako ang pinakahuli. Ayun po guys, na maganda rin tong simbahan ng Katolik dito, no? Kita nyo guys, no? Uh, ito yung pinakamin. Uh, pag nag uh, nagdiwang sila ng kanilang ka, ano dito, saka naman sila guys aakyat doon sa bundok ng Mount Oro. Dahil itong simbahan guys ay uh, paanan po ito ng Mount Oro. Kaya napakaganda siguro simbahan dito guys, no? Parang kuweba siguro sa loob, malaki. Uh, ito eh, hindi na ako eh, may papasok dyan dahil uh, sirado siya kasi hindi naman tulad yan guys na uh, doon sa aming simbahan na Lupang Pangako ay open po para sa lahat dahil doon ay maraming tao dito guys, ay walang mga tao masyado dito kasi paanan po ng bundok ito. Kaya guys, tingnan nyo, masarap magtambay dito, no? Kahit ganito sa sobrang init, pero yung hangin eh malamig. Kaya yung, yung Yung panahon, uh, maramdam din namin na napakaganda. Yan guys, yung kita mo yung aming tinahak na yan. So dito na kami ngayon. Uh, nilalakad po namin itong area. So okay, napakaganda. Kaya ito, tingnan nyo guys yung aming mga mukha, no? Pulang uh, pulang-pula na dahil sa init, no? Uh, dahil talaga ay uh, maghapon nakaupo lang sa bahay, mag-engage, chat, reply sa ating mga pag-respect sa ating mga friends dyan. Kaya uh, talagang nanibago yung aking hita tuhod sa paglakad ng ganito kalayo. So yan. O, kita nyo guys yung mga bangin sa paligid, no? Sa taas. Napakataas. Parang umiikot lang kami mula sa taas, no? Paikot ito pababa. Yan. Ayan. Uh, ito ang kagandahan ng lugar nito. Maganda kapag nag-adventure ka sa mga iba't ibang lugar tulad nito na makarating ka, no? Dahil nagbibigay ng aliw sa atin. Kahit mahirap lang buhay, ah, hindi naman mahalaga yun, kundi tayo po ay gagawa ng paraan kung paano tayo sumaya, kung paano tayo magiging happy, no? So, ganun po ang ating kalagayan sa ating buhay. Kaya, hello. Kaya, ito. Uh, sige guys ha, hanggang dito muna tayo at God bless po sa inyong lahat.